Hello, good morning. Today is Saturday. Ayan. At magtatagpas ako ngayon ng mga malunggay. Kasi sobrang haba na. So, kukuhanin ko po siya habang walang ulan. At ang mga tubig dyan, oh, wala na. Yung baha. Umano na siya. At kahapon nga pala ay nagtagpas ako ng saging dito sa likod kasi kinain na ng ibon. Ayan, pakita ko sa iyo. Ayan. Ito yung mga binaha. Ayan. At dito naman, yan ang tinagpas ko. Wala na yung saging dyan. Ayan. Ayan na siya. Hindi ko na binidyohan kasi umuulan. So, dito ngayon, Saturday. So, time for cleaning ako ngayon dito sa garden. Ayan. Mangunguha ako ng mga ano, yellow na mga dahon. Katulad niyan, oh. Yan. So, kukuhanin ko yan. At itong mga, ano, mga matataas na malunggay ay tagpasin ko. Maglilinis tayo dito. Wala na eh. Ayan. Kabali-bali na yung ating papaya kasi natumba yung ano dyan, ginawa kong fence. Para ano ko yan, parang plano ko na tanggalin ko na lang yan. Kasi dito na lang natin ilagay. At yung mga malunggay dyan, tagpasin ko din. Yan. Magbawas tayo. Yung mga yellow na mga dahon. Yan, mga yellow. Ay, tanggalin natin. Linis tayo dito sa ano. Diyos ko, one week na ulan. At ganito ang nangyari sa ating backyard. Yan. So, samahan niyo po ako sa paglinis dito ng aking backyard after ng isang linggong ulan. Pero uulan pa to eh. Talagang magiging clear ito next week siguro. Yan. Kasi madilim pa ang palibot. Yan.
Ayan. Nalinis ko na dito kahit naulan. May bago na namang puso ng saging. Oh. Ayan. So, nakikita nyo pa dilaw-dilaw. Wala na. Ayan, pati yung saba doon. Ayan. Yung saba. Tingnan natin yung bunga ng saba. Ayan, ang saba ko. Medyo malaking buwig siya. Puntahan natin. Ayan siya. Ayan. Malaking buwig. Ayan siya. Diba? Meron pa ditong isa na ano, bunga ng saba. Yan lang ang kaano sa kanya kasi mabagal mag-harvest ka, every 6 months lang talaga siya. At saka meron pa dito. Ayan. Ayan. Ayan siya. Ayan. So, yan ang trabaho ko. Yan ang puno ng ano. Nagtagpas ako dito ng mga anong saging. Yan ang ganda. Ayan. Tsaka ayan pa oh. Dami. Daming bunga. At ayan pa. Laking buwig nito. Ayan. Ayan siya. O, diba? Itong saging na to na Espanyola, na tinatawag sa aming Espanyola na variety, ay maano talaga to. Bilis talaga to mamunga. Maano siya mamunga. Masipag mamunga ito siya. Yan. Yan. Mga maano talaga ito, mga masisipag mamunga. Yan pa oh. So, ayan. Diba? Oh. Ano, masisipag. Kaso, yung ano nga, yung saba, ang tagal. Maselan. Ang tagal niya mamunga. Meron ako dyan mga saba, oh. Kaso, ano lang siya, in 1 year, twice lang siya. Diyos ko, ang tagal niyan mamunga. Yan, mga malalaking puno yan dyan. Mga higante. Kaya, ayan oh, tataas. Ayan, ayan siya oh.
Yan, mga bunga niya. Dalawa lang ang may bunga na saba, pero ang tagal. Dito namang side, ito ay ano, lakatan. Ay, lakatan. Latundan naman to. Mga latundan. Ayan o. Liliit ng pero namumunga naman. <laughs> Ayan. So, ito. Kasi nanguha na din ako, nagtagpas ako ng mga malunggay. So, ang malunggay na nakuha ko ay marami. Ayan. Ito, natagpas ko. Tinaan na, no? Mamamatay talaga ang mga papaya pag matindi ang ulan. Ayan, natagpas ko na. Ayan, ayan. Tinagpas ko na. Dito, tapos na yung tagpas. Tapos doon sa ano, sa likod. Dati ito, bahang-baha dito. Ayan. Dito na yung mga kinuha kong yellow ng ano, na ano. Ito, dito ako nagpunta. Ayan, inayos ko dyan. At ito, tinagpas ko din yung malunggay. Naglinis ako dyan. Tinanim ko na din puno. Yung iba hindi ko muna tinagpas, sa sunod naman. Kasi mahirap ubos-ubusin. Wala na tayong ibebenta. Yan, malakas na naman ang hangin. Ako'y nabasa ng ulan. Kanina nakabota ako pero tinanggal ko na. Yan. Pero naulan, pero dito wala nang baha dati. Hanggang dyan ang baha. Yan. Yan. Talaga naman. Bahang-baha ito dito. Eh, lahat naman talaga sa ganong ano eh, hindi ba naman bumaha? Eh, sa iba nga, oh, nag-uumapaw na. Very lucky din ako dito kasi mataas yung aming lugar. Wala ditong baha. Pero sa labasan talaga. Upaw-apaw. So, ayan. Ito sa sunod, tatagpasin ko naman. Kaso kasi dami ko nang nakuhang malunggay eh. Bibigay ko to doon sa tindahan ni Ate Susan. Dapat kanina pa ako, kaso basang-basa ako. So, ayan ang nakuha kong dahon ng malunggay. Napakarami. At yung saging naman na tinagpas ko nung nakaraan, kahapon, ayan na siya. So, lulutuin ko yan. Hindi ko na siya ibibenta.
Lulutuin ko na lang siya maruya. Hanggat ganyan pa, gawin ko na siyang maruya kasi matigas pa yan. Mahirap kasi pag hinog na, hindi na siya, malambot na siya pag gawing maruya. Ayan. So, ayan. Ito dadalhin ko ngayon sa tindahan ni Auntie Susan. Ayan. So, it's Saturday now. At very busy po ako pag Saturday. Kasi nakalinis na ako dito sa aking munting garden. Na, ayan, ang daming mga bagong puso. Pero tingnan mo, wala na siyang ano, yellow, 'di ba? Hindi katulad kanina, madaming dahon na yellow. Andun na sa mga gilid. Diyan ko nilagay. Ayan. Ay, Diyos mio. Parang exercise ko na din. Parang maganda yung meron ang ating araw ay very productivity na tinatawag. Oo. At dito may ang saging dito na maliit na bumunga. Tumba, oh, bali. Yan, bali. Yan. Nabali. Anuhan niya yung aking avocado na pinagkukuhanan ng mga dahon. <laughs> Ayan, ang mga tsaa ko. Yung tsaa nga pala, alam nyo, yung tsaa ko, yung bayabas, dahon ng bayabas. Ito, marami ako ditong bayabas. Ayan, oh. Dahon ng bayabas. Nakakatulong po yan sa ating mga pagpakapal ng kuko. Kakapal ang kuko natin. Yan. Ilaga nyo lang yung aking kuko. Dati, ano yan, hindi talaga siya nahaba. Pero dahil sa bayabas, nilalaga ko, bayabas, dahon ng avocado, at saka, ito. Ito, ito, ito. Guyabano. Ayan. Napudpod ko na din kahapon. Yan. Pudpod ko na yan kasi pinutol ko yan eh. So, ayan. Nilalaga ko lang with luya. So, ang dami ko ditong luya. Na nabulok na yung aking mga pananim dito. Mga luya na lang mga natira. So, luya po, bumibili din ako ng luya. Kasi yan maliliit pa. Yung mga sili ko dito, nagkala na. Yan, bulok. Pati lemongrass, bulok. Wala na, walang nangyari dito. So, salamat po sa inyo at sa sunod muli, sa sunod na update, abangan nyo. Thank you so much sa inyong support. This is Lory's Garden. Thank you so much. Bye! Pag may itinanim, may aanihin.